Sa mga oras na bandang ikasyam ng gabi kahapon, kalmado lamang ang takbo ng live video ni Oscar Dodong Bukol Jr., ang kapitan ng Barangay Tres de Mayo sa Digo City. Nasa loob siya ng kaniyang tahanan, kausap ang isang bisita na nagbalik umano ng nawalang wallet. Karaniwan itong pagtatanghal niya sa social media kung saan madalas siyang nagbabahagi ng mga obserbasyon at komentaryo tungkol sa kanilang lugar. Ngunit sa gitna ng kanilang usapan, Biglang may narinig na sunod-sunod na ingay na tila nagmula sa paligid ng bahay. Makikita sa video si Bukol na tila nasaktan, bahagyang napayuko at mabilis na umatras palayo sa kamera. Narinig din ang paghingi niya ng saklolo, dahilan upang madaling rumesponde ang ilang taong nasa paligid. Agad siyang dinala sa isang pribadong ospital sa lungsod, ngunit pagdating doon ay hindi na siya tumutugon. Nagdulot ito ng malaking pag-aalala at mabigat na pagdadalamhati sa buong komunidad. Mabilis na nagpatupad ng aksyon ang City Police, naglagay ng checkpoints at naglunsad ng masusing paghahanap upang matukoy ang mga maaring sangkot. Ipinahayag ng Regional Police na bumuo sila ng isang dedicated investigation team upang tutukan ang kaso at makipag-ugnayan sa iba pang puwersa ng autoridad. Ayon sa paunang ulat, mayroon na silang mga persons of interest at ilan sa kanila ay mga individual na dati nang sinabi ni Bukol sa kaniyang mga post online. Upang makatulong sa paglabas ng katotohanan, inanunsyo ng mga opisyal na may nakalaang pabuya na umaabot sa dalawang milyong piso. Isang milyong piso ang galing sa pangalawang pangulo at ang isa pang milyong piso ay mula sa gobernador ng lalawigan. Ang pabuya ay nahahati sa dalawang bahagi, isa para sa sinumang makapagtuturo sa mismong gumawa ng insidente at ang isa naman para sa makapagbibigay ng impormasyon tungkol sa itinuturing na nagplano nito. Samantala, patuloy na kinokolekta ng mga investigador ang CCTV footage sa paligid ng tahanan ni Bukol at iba pang digital evidence na maaring makatulong upang mabuo ang kabuoang pangyayari. Bukod dito, nananawagan din sila sa publiko na makipagtulungan at ibahagi ang anumang kaalaman na maaaring may kinalaman sa kaso. Kahit pa maliit na detalye lamang, lubhang naaapektuhan ang pamilya ni Bukol at ang mga taga-suporta niya. Maraming residente ang nagpahayag ng kanilang pagkagulat at lungkot dahil kilala si Bukol bilang isang leader na bukas sa taong bayan, madaling lapitan at hindi nagdadalawang isip magsabi ng kaniyang saluoben sa mga isyong lokal. Kilala rin siya online kung saan madalas niyang ibahagi ang kaniyang pananaw sa pamamahala at mga usaping nakaapekto sa kanilang barangay. Dahil sa kaniyang pagiging prangka, marami ang humanga sa kaniya, ngunit hindi rin maiiwasang may mga hindi sang ayon. Sa mga oras na nagpapatuloy ang investigasyon, tiniyak ng mga autoridad na hindi nila titigilan ang paglalantad ng katotohanan. Sinabi nilang pukos sila sa pagtukoy sa mga tunay na nasa likod ng pangyayari at sa pagtiyak na mananagot ang mga dapat managot. Umaasa ang komunidad na sa tulong ng publiko at walang humpay na aksyon ng mga pulis, magkakaroon ng linaw at hustisya para kay Oscar Bucol Jr., isang lingkod bayan na iniwan ng isang pangyayaring hindi inaasahan ni Numan ng SOP Collections sa Bureau of Customs na umagot sa 11 Dilyong pesos. Nang abogado ni Saldico at nagtatangkang mag-blackmail na kung hindi po namin kakansilihin daw ang passport niya, hindi na raw siya maglalabas ng video. I do not negotiate with criminals. Kahit maglabas ka na ng video ng lahat ng kasinungalingan mo na pag sa gobyerno, gusto kong malaman mo, Saldi, makakansila pa rin ang passport mo hindi ka nang makakatakas sa hustisya. May 9 billion pesos collection mula sa Sugar. Ang kita mula sa importasyon ng sibuyas na hawak naman ni Martin Araneta. Tinawagan daw siya ni First Lady Lisa Marcos at ipinapatigil ang investigasyon. Sa First Lady Lisa Marcos mismo ang may hawak sa mga rice importers. At uh, bukod pa ron, meron po tayong nakuhang 3,566 na bank account dahil pala sa dami ng SOP at remittance na ipinapasa sa bawat transaksyon. Ang pinakamakapangyariang pamilya pa mismo ang sangkot sa ganitong sistema. 178 real properties, 16 na e-wallet account, at saka air asset na na-frozen na, na, na. Umpisa lang po, po ito. Mas marami pong asset ay ma-frozen para maibalik ang pera ng tao sa kanila. Ngayon naman po, tungkol sa kampanya nitong 2025 elections, nagkwento sa akin si dating Speaker Martin Romaldes. Kinausap daw siya ni PBBM sa Tacloban para tumulong sa gastusin ng mga kandidato mula national hanggang local candidates. Ang sagot ni Speaker na ibigay na niya ang SOP collections sa Bureau of Customs na umagot sa 11 billion pesos. Dagdag pa dyan, may 9 billion pesos collection mula sa si Sugar na ayon mismo sa kanya, ay pinagahatian lang ng limang kumpanya para makontrol nila ang presyo ng asukal sa merkado. At iba pa ang kita mula sa importasyon ng sibuyas na hawak naman ni Martin Araneta, kapatid ni First Lady, Lisa Araneta Marcos. Kung matatanda ninyo, noong 2022, nagkaroon po ng imbestigasyon sa Kamara na pinangungunahan ni Congressman Toto Sonsing dahil sobrang taas ng presyo ng sibuyas umabot ng 600 pesos kada kilo. Gayong dapat ay nasa 80 pesos lang. Doon lumabas ang pangalan ni Martin Araneta bilang isa sa mga nasa likod ng kontrol sa importasyon ng sibuyas. Pero hindi po natuloy ang investigasyon. Ang sabi ni Speaker, tinawagan daw siya ni First Lady Lisa Marcos at ipinapatigil ang investigasyon. Kaya walang, nat walang natuloy at walang naparusahan. Dahil pala kontrolado ng kapatid ng First Lady ang importasyon ng sibuyas. Ganito rin po ang nangyari sa bigas. Noong April 2023, nagsimula nang tumaas ang presyo ng bigas. Kaya iminungkahi ko kay Speaker Martin Romales na kung pwede ay mag-angkat tayo ng 13 million metric tons para sa buong taon. Ang layunin ko po ay mapababa ang presyo ng bigas sa 22 pesos kada kilo. Pero hindi po ito ay naproba ng Pangulo nung sila ay nasa Clark. Dahil doon, sumipa ang presyo ng bigas na umabot ng 55 pesos kada kilo hanggang 2024. Noong 2024, kinausap po ulit si Speaker Martin Romualdez na kung pwede, makausap namin si Secretary Laurel Chu ng Department of Agriculture at Secretary Ralph Recto ng Department of Finance para maibaba ang taripa ng bigas mula 35% to 15%. Sinabi ko kay Speaker Martin Romaldes na kung pababayaan natin ang patuloy ng pagtaas ng presyo ng bigas at umabot ito sa 60 pesos kada kilo, siguradong magagalit na ang taong bayan. Posibleng magrevolusyon na ang mga tao at tiyak na maapektuhan dito ang mga kandidato ng administrasyon sa 2025 elections. Isa sa mga patunay na hindi na masaya ang taong bayan ay ang pagbaba ng approval rating ng Pangulo noong panahon na dahil sobrang taas na ang presyo ng bigas. Nangyari po ang meeting at halos inaabot kami hanggang alas dos ng umaga nakikiusap, nagpapaliwanag. Buti na lang, matapos ang matagal na negosasyon, pumayag din sila. At di nagtagal, inanonsyo na rin sa publiko na ibaba ang nangbwis sa bigas. Ngunit, matapos ang apat hanggang anim na buwan, hindi pa rin bumababa ang presyo ng bigas kahit ibinabana ang taripan nito. Kaya imunang ko kay Speaker Valdez na magpatawag ng investigasyon tungkol sa bigas sa pamamagitan ng Kinta Committee hearings. Habang iniimbestiga nito ng Kinta Committee na pinamumunuan ni Congressman Joey Salceda, bigla na lang itong pinahinto ni Secretary Kiko Laurel Chu matapos niyang ipakita ang isang confidential report. Nakasaad dito na si First Lady Lisa Marcos mismo ang may hawak sa mga rice importers. Ayon kay Secretary Laurel, maaapektuhan daw ang First Lady kung itutuloy ang investigasyon dahil kasama raw nila sa Vietnam visit ang ilang importer ng bigas at nag-dinner pa raw sila roon. At noong araw din yun, tumawag si Congressman Sandro Marcos kay Speaker Romualdez upang ipatigil ang house investigations tungkol sa bigas as instructed ng Pangulo. Magkasama kami ni Speaker Martin Romales nang tumawag si Congressman Sandro Marcos. Dumating din si Secretary Laurel Chu sa Manila Polo Townhouse at doon siya pinagalitan ni Speaker dahil inilibas niya ang confidential report na nagdidiin sa First Lady sa issue ng rice smuggling. Umihingi ng paumanhin si Secretary Laurel Chu at sinabi niyang, Pasensya na, masyado akong naive. Doon namin naintindihan kung bakit. Kahit ibinabana ang import tax ng bigas mula 35% to 15%, ay hindi pa rin bumababa ang presyo sa merkado dahil pala sa dami ng SOP at remittance na ipinapasa sa bawat transaksyon. Dagdag pa po maraming importers ng isda ang nagre-reklamo dahil kontrolado ito ng kaunting kumpanya lamang. Wala naman daw tax sa importation tuwing lean season pero kahit ganoon, hindi pa rin sila nabibigyan ng permit to import. Ang mga kumpanya na ito lang ang nabibigyan ng permit to import. Dahil dito kontrolado din ang presyo ng isda at ito din ang dahilan kung bakit mataas ang presyo ng galunggong. Mga kababayan, hindi dapat naghihirap ang Pilipinas. Hindi dapat ganito kamahal ang mga pang-9 tulad ng bigas. At higit sa lahat, hindi dapat nagugutom ang mga Pilipino. Wala silang malasakit sa taong bayan, lalo na sa mga mahihirap. Inaabuso ang kapangyarihan. Nagiging negosyo ang pera ng taong bayan. Masakit man tanggapin, pero ito ang katotohanan ang pinakamakapangyarihang pamilya pa mismo ang sangkot sa ganitong sistema. Mula sa Pangulo, First Lady, hanggang sana sila mismo ang nagtatakda, control at nakikinabang sa mga transaksyon dapat sanay para sa kapakanan ng sambayanan. Hawak at kontrolado nila halos lahat ng ahensya kaya nagagawa nilang itago ang katotohanan. Sa mga susunod na araw, Marami pa po akong isisiwalat. Maraming salamat sa inyong oras at patuloy na pag-unawa. Naway, magising tayo sa katotohanan at sama-sama natin hanapin ang ustisya para sa bayan. Diyos mabalos po sa Indugabos. Magandang araw po sa inyong lahat. Uh, ito yung patuloy sa aking pagre-report sa inyo tungkol sa mga development, sa mga kaso uh, na hinggil doon sa uh, mga flood control project. At uh, i-re-report ko po na ngayong araw, yung AMLAC, yung Anti-Money Laundering Council, nakakuha na po ng dalawang freeze order. This brings the total amount of assets frozen to about 12 billion pesos. Kasama po dito ang mga air asset ni Saldico, ang value mga 4 billion. At uh, bukod pa ron, meron po tayong nakuhang 3,566 na bank account, 198 insurance policies, 247 motor vehicles, 178 real properties, 16 na e-wallet account, at saka air asset na na frozen na. Umpisa lang po, po ito, mas marami pong asset ay mafrozen para maibalik ang pera ng tao sa kanila. Ito po ang aming pangako, that the money of the people will be given back to the people. Meron din pong development, uh, yung ICI at saka DPWH, mag magsusumit po ng ebidensya sa ombudsman and magrekomenda sila ng kaso ng plunder, anti-graft, bribery, conflict of interest sa walong congressman na may may ng mga construction company na may proyekto sa DPWH. Lastly, meron po akong uh, ibabanggit sa inyo. Dinapitan po kami ng abogado ni Saldico at nagtatangkang mag-blackmail na kung hindi po namin kakansilihin daw ang passport niya, hindi na raw siya maglalabas ng video. I do not negotiate with criminals. Kahit maglabas ka na ng video ng lahat ng kasinungalingan mo na pag sa gobyerno, gusto kong malaman mo, Saldi, makakansila pa rin ang passport mo. Hindi ka na makakatakas sa husti.